Oh, hello guys, welcome to my uh, ano, F B page. Dito tayo sa uh, kuan shop ni Ricky Electronic. So guys, ito yung kuan supplier ngayon ng big time na solar.
Oo.
<laughs> Solar.
<laughs> Ilabas natin yung ibang model natin. May mga for shipping din.
Ito guys, oh, bagong bagong late, latest na model ngayon na ano na power station. So ang halaga nito, ito power station, pati yung dalawang panel doon na five hundred fifty watts. Pero ang katumbas niya na panel, dalawa. So one thousand one hundred watts. Kaya yun yung capacity niya, kaya na ng rep. So kaya yung rep, tapos pag araw pa siya, pwede mo nang isabay yung washing machine kasi mat-, mas malakas mag-harvest pagka-araw. Kaya pwedeng isabay mo yung ibang appliances, maliban lang, maliban pa sa rep, pwede ka pang mag-washing. Pero pagkagabi, so maaring hindi ka naman mag full load kasi umaasa ka lang sa battery. So lithium battery, LiPo four battery yan sa, sa loob yung box na black. So nandyan na yung kanya, oh, yung mga facility niya, no. So yan, testing natin ng output ngayon kung gaano kalakas yung ano, yung blower.
Outlet.
Pati grinder pa yan guys, oh. Pati grinder, oh. Pati yung blower. So yung grinder, eh, watts yun, eh, mas six hundred eh.
Nasa six hundred watts.
six hundred watts, oh. Kaya pa anda rin, oh. Power station, oh. Oh guys, tapos yung ano pa.
<laughs> Yan, at saka itong kwan natin ngayon,
Oh, yan guys, ito, ito yung kwan natin, eh. Ito yung
ah, uh, kwan na rin po siya guys, yung Wi-Fi control.
ay, nakakuha, nakasit, nakasit na si cellphone, no.
Ah, <laughs> oh, fully automatic yan.
Naka-settings. Auto, auto, automation na pala ito, eh.
Is, yan, naka-automa ay naka-on, tapos pwede natin patayin through cellphone.
Oo, nakakuha na siya, naka-monitor na sa cellphone, no. Naka Oh, saan kayo mag saan kayo maghanap guys?
Yan, pwede natin i-turn off. Mamamatay. <laughs>
Yung power station nakakuha na sa ano, cellphone, naka-operate.
Yan. Kaya kahit makalimutan nyo yung naka-plug-in na appliances ninyo sa mga bahay ninyo, ay pwede nyo siyang i-turn off through application sa cellphone ninyo.
Oh. Oh, biruin mo yan guys.
Fully automatic. So, katulad niyan, nag-stop na yung grinder natin. So, kapag in-on natin yung grinder natin, ay pwede.
Ah. Ah, grabe guys, oh. Oh, doon na sa cellphone nag-ooperate.
<laughs>
So automatic doon.
uh, ah,
Mayroon siyang relay doon na naka-automation na siya sa kuan, cellphone.
ah, At the same time, pwede rin natin siyang i-timer kung ilang oras siya gagana.
Aha. Ibig sabihin guys, kung mayroon kang naka-on na appliances tapos kahit mo lum, uh, umalis ka pa ng ibang probinsya, pwede mong i-ano siya, i-turn off siya sa cellphone kasi naka naka na siya sa cellphone.
Ayan. <laughs> Oo. Pwede mong i-turn off sa cellphone. Sa cellphone.
Oh.
Halimbawa, may mga china-charge kang cellphone, ganyan.
Oh.
At nakalimutan ko, pumunta ka ng ibang bayan o kaya ibang lugar.
Oo.
Gusto mo siyang i-turn off sa cellphone ay pwedeng pwede.
Biruin mo yan guys.
<laughs>
Sige guys, kung, kung gusto niyo umorder to, ah, uh, nasa worth of fifty-five, ano?
Ah, asan si Mami? fifty-five thousand, kasama na yung solar panel niya.
fifty, fifty-five thousand.
At saka yung mga railings niya kasama na rin, all in. One year warranty din po tayo.
Ay, oo.
Ang power po nito is one thousand watts maximum power output.
One.
Tapos mayroon po tayong uh, two point five kilowatt hour na LiFePO four battery.
Oh, grabe yan guys. Tingnan mo yan yung sinasabi ni ni Kwan, ni Boss Ricky. Yun kasama yung panel doon, no.
Ah, yung nandito.
Uh, four by eight, dalawang panel yon.
Ganito, four by eight.
So yan guys, oh, ito ito yung one portable na power station din siya. Tapos yung mini, oh. Ayan, maliliit. Pero ito yung high-tech ngayon. Latest innovation ng mga solar solar power station. So, ayun guys, naka-automation sa kwan, naka naka-connect na sa cellphone. <laughs> Ay, ay.
Iya, iya, iya.
Yeah.
Hindi ko lang na nanay ito.
Gra grabe. Eh. O, tara guys, ting tingnan natin yung electric fan tayo.
Sa electric fan naman.
Tapos itingnan natin sa cellphone kung i-connect natin sa cellphone para naka naka-operate sa sa cellphone.
Oo. Yan.
Saan? Ngayon, ito yung latest ngayon guys. Saan pa kayo?
Oo.
Dito na kayo sa kung na to.
<laughs>
Sa shop na ito kasi naka naka cellphone operated siya. Ayan, pwedeng patayin na yan sa cellphone o yung gumagana na electric fan.
Hmm.
Ngayon sa cellphone yan papatayin ngayon, oh.
And makikita rin natin dito sa cellphone yung wattage consumption natin, kung ilang watts yung kinukonsumo.
Oo. Oh, yung kinaka con consumption niya, oh.
Uh, dyan makikita natin lahat. At the same time, pwede nating patayin dito sa cellphone.
Ah, uh, tingnan mo guys, oh.
Pag pinatay natin dito.
Oh, sige, turn off.
Uh, yan.
Oh, na.
Turn on, tapos turn off. Yan yung turn off niya.
Oh, yan.
Pag turn off siya, mamamatay din yung electric fan.
Uh, namamatay yung electric fan sa cellphone na.
Uh, sa cellphone na siya i-turn on.
Cellphone operated.
<laughs>
<laughs> Grabe guys, oh. Saan pa kayo, oh. So, kung gusto nyong order guys, P M kayo sa kwan, sa akin at saka para i-kwan natin sa uh, kwan nito.
So, ah, uh, mm. <laughs>
Yung paggawaan ng ganitong latest innovation.
Power supply, power station, solar.
Power supply, oh. So, nito naman guys, oh, kompleto yung accessories. Ayan, oh. Ayun. Oh.
Yung, yung latest Huwag kang lalabas dyan.
So, guys, uh, sa sunod natin ipakita kasi mayroon pa kaming pag-uusapan. So, hanggang dito na lang guys. God bless.